alang araw po sa lahat ng sumusubaybay sa munting page ng Pakathak. Binabati ko namin ang lahat ng mga katolikong sumusubaybay sa aming programa, pati na ang mga kapatid nating mga protestante. Sana ay pagpalain ko kayo palagi ng ating Panginoong Diyos. Sana ay ligtas po kayo sa lahat ng mabibigat na karamdaman pati na ang inyong mga mahal sa buhay. Napakahalaga po ang paksang pag-uusapan natin sa pagkakataong ito. Ang pag-uusapan po natin ay tungkol sa 1 Timothy chapter 2 verse 12 kung saan ito po ay isa sa mga talatang ginagamit palagi ng mga anti-katoliko bilang proof text para patunayan na walang karapatang magturo ang mga babae tungkol sa pananampalataya o tungkol sa Biblia. Basahin po natin ito para masunod tayo ng na mga nanunod sa atin. I permit no woman to teach or to have authority over men. She is to keep silent. 1 Timothy chapter 2, verse 12. Para sa mga ibang nakabasa nito, ay binibigyan nila ito ng kanilang literal na pagkaunawa na hindi man lang inaalam ang historical context. Lahat po kaming nagsasalita dito sa Pathag sa tuwing walang may sasagot na relevant ang mga anti-katoliko sa mga sinasabi namin ay ginagamit nila ang talatang ito para iparating sa amin na kami mga babae ay walang karapatang magturo at ipaglaban ng aming pananang palagaya. Ang isa sa mga nagkomento nito ay isa sa mga followers ni Brother Eli Seriano at maging yung iba pang mga miyembro ni Brother Eli Seriano. Basahin po natin ang kanyang komento at ipakita po natin sa screen. Sabi ng follower ni Brother Eddie, Lalo lang kayo ng diligaw, lalo pat mga babae ang nagtuturo. Mali po yan na babae ang nagtuturo. Dapat magtuto silang manahimik. Ipapahamak lang nila ang mga nakikinig. Unang Timoteo, Kapitulo 2, Versikulo 12. Ngunit hindi ko ipinahihintulot na ang babae ay magturo ni magkaroon ng pangunong sa lalaki, kundi tumahimik. Yan ang problema, Sister Ruby, sa mga nagbabasa ng Biblia na ginagawang proof text ang mga talata na hindi inaalam ang historical context. Kung papatuloyin po natin ang mga previous videos natin dito sa paathag, yan po ang sinasabi namin na hindi ko mo naisahin na ang Biblia sa mga lingwaheng na iintindihan natin katulad ng Tagalog, ay i ko po natin ito ayon sa pagkaunawa ng Pinoy. Brothers and sisters, sa pag-aaral po natin ng Holy Scripture, Delikado po ang proof texting kung hindi natin alam na ang historical context. The historical context, which will differ from book to book, has to do with several things. The time and culture of the author and his readers. That is, the geographical, topographical, and political factors that are relevant to the author's setting na mga na dapat alamin natin ng historical context kung bakit nasabi ni San Pablo itong nakasulat sa 1 Timothy chapter 2 verse 12. Hindi dahil nabasa mo ay iinterpretahin mo ito ng literal at i-ignore mo ang historical context nito. Kung paaaralan po natin critically ang talatang ito, ay hindi mo nagtuturo ang Biblia na ang lahat ng mga babae sa panahong kristyano ay bawal mag-preach, magturo, o ipagtanggol ang kanilang pananampalataya. Aalamin po natin ang view ng mga kilalang biblical scholars dahil ang mga scholars maging sa panig ng mga protestante or non-Catholic ay magkapareho ang interpretasyon ng ating mga Bible scholars ang dahilan? Ang mga biblical scholars ko kasi ay hindi proof texting ang kanilang pinagbabatayan na katulad nitong ginagawa ng mga followers ni Brother Eli Seriano na i-memorize mo lang ang talata at pagkatapos ay pipigyan mo ng sarili mong pakakulaban. Hindi po dapat ganon. Alam mo kasi, Sister Julie, ay sanay sila doon sa estilo ni Brother Ellie na e eh, kung mabasa ko, talo ka na? Ganyan kasi ang mga estilo na ginagamit ni Suryano sa kanyang mga debates. Maliwanag na proof texting talaga ang estilo niyan. Hindi ko mo nabasa mo ay katulad na rin ang pangkulugan nito sa iyong pagkaunawa magkakamali ka talaga sa iyong interpretasyon, lalong-lalo na kung hindi mo inalam ang historical context ng talatang nabasa mo o ginagawa mong proof text. Sister Julie, paano nga ba inuunawa ng mga leading New Testament scholar ang 1 Timothy chapter 2 verse 12? Tandaan po, leading New Testament scholars ang itinatanong ko kay Sister Julie. Ibig sabihin, ang mga leading New Testament scholars na ito ay hindi po gumabatay sa proof text at alam po nila ang historical context ng mga talatang ginagamit nila at higit sa lahat ay hindi nagdudunong-dunungan. Basahin po natin ang critical commentary ni Dr. Craig S. Skinner sa kanyang website. Para po sa informasyon ng mga nanunod, sino nga ba itong si Dr. Craig Skinner, Sister Julie? Sa website po ng Logos.com. Ang Logos.com ay website ng Logos Software. Ang best Bible software on the market. Ito po ay standard digital research platform para sa mga biblical scholars at para sa mga nais palalimin ang kaalaman tungkol sa scripture. Ipinapakilala ng Logos.com kung sino si Dr. Craig S. Kinner. Craig Kinner is one of the most highly regarded and knowledgeable New Testament scholars working today. At huwag naman sanang sabili ng mga tagaang dating daan na silang wala alam sa historical context ay mas marunong pa dito kaysa ni si Dr. Craig Keener. Ganito po ang sinabi ni Dr. Kinner sa kanyang commentary at makikita po ninyo Yan si mga In this passage, Paul forbids women to teach or exercise authority over men. Most supporters of women's ministry think that the latter expression means usurp authority, something Paul would not want men to do any more than women, but the matter is disputed. In any case, Paul also forbids women here to teach, something he apparently allowed elsewhere, in Romans chapter 16 and Philippians chapter 4, verses 2 to 3. Thus, he presumably addresses the specific situation in this community, because both Paul and his readers knew their situation and could take it for granted. The situation which elicited false response is thus assumed in his intended meaning. False letters to Timothy in Ephesus provide us a glimpse of the situation. False teachers in 1 Timothy chapter 1 verses 6 to 7, 1 Timothy chapter 1 verses 19 to 20, 1 Timothy chapter 6 verses 3 to 5, and 2 Timothy chapter 2 verse 17. We're misleading the women in 2 Timothy chapter three, verses sixty-seven, who were the most susceptible to false teaching, only because they had been granted the least education. This behavior was bound to bring reproach on the church from a hostile society already convinced that Christians subverted the traditional roles of women and slaves. So again. Paul provides a short-range solution: Do not teach under the present circumstances, and a long-range solution: Let them learn. In First Timothy chapter two, verse eleven. Today we read, learn in silence, and say the emphasis lies on silence. That this women are to learn. Quietly and submissively may reflect their witness within society. These were characteristics normally expected of women. But ancient culture expected all beginning students, unlike advanced students, to learn silently. For that matter, the same word for silence here is applied to all Christians. In the context of chapter 2, verse 2, Paul specifically addresses this matter to women for the same reason he addresses the admonition to stop disputing to the men in chapter 2, verse 8. They are the groups involved in the Ephesian churches. Again, it appears that Paul's long range plan is to liberate. not subordinate women's ministry. The issue is not gender, but learning God's Word. Sa commentary ko, nang isa sa mga leading New Testament scholar na si Dr. Craig Keener ay ipinaliwanag niya kung bakit sinabi ni San Pablo sa talaga ang ngunit hindi ko ay na ang babae ay magturo ni magkaroon ng pamumuno sa lalaki, kundi tumahitig. Sabi ni Dr. Keener, ito ay may kinalaman sa sitwasyon noong unang panahon. Kaya dapat pag-aralan at alamin natin ang historical context na mga talatang ating binabasa. Ang pinag-uusapan dito ay ang mga babae iniligaw ng mga bulaang tagapagturo dahil ang mga babae dito ay may mababang pinag-aralan. Sa huling bahagi ng komentary ni Dr. Craig Kinner na ating pinasa ay sinabi niya, The issue is not gender, but learning God's Word. So, sa historical context ng talata, ito ay hindi pinag-uusapan ang gender, kung babae man siya o lalaki, kundi ang kalaman ng mga taong ito sa salita ng Diyos. So, kung i pala natin ngayon sa panahon natin, yung mga walang alam talaga sa salita ng Diyos ay tumahimik, lalo na yung mga mahilig lang sa proof text pero wala namang alam sa historical context at lalong-lalo -lalo na sa original text. Dahil ang 1 Timothy chapter 2 First 12 ay naisulat originally sa Greek at hindi sa Tagalog at dapat exegesis ang ina-apply dito at hindi proof texting. Correct, Sister Ira. At doon sa komentary ni Dr. Kidder ay ginamit niya ang dalawang talata mula din mismo sa mga sulat ni St. Paul. Ito ay ang Romans chapter 16 at Galatians chapter 4 verses 2 to 3. Ang tinutukoy ni Dr. Craig Kidder sa Romans chapter 16 ay si Teddy si Feby ay babae. Sa Romans chapter 16 verse 1 ay mababasa natin na siya ay deacon. Ganito ang ating mababasa. I commend to you our sister Fed, a deacon of the church at Saint Crea. Para po sa informasyon ng lahat, ano nga ba ang ibig sabihin ng deacon ayon sa mga biblical scholars? Ayon sa The Ultimate Bible Dictionary, Volume 1, sa page 223. Deacon, anglicized form of the Greek word diakonos, meaning a runner, messenger, servant. At ang isa pang talatang ginamit ni Dr. Craig Kinner sa kanyang commentary ay ang nakasulat sa Philippians chapter 4 verses 2 to 3 na sulat din mismo ni St. Paul. Ganito ang sinabi ni St. Paul sa kanyang sulat sa mga taga Filipinos. Ipinapakiusap ko rin naman sa iyo tapat kong katuwang tulungan mo ang dalawang babae ito. Sila man ay kasama kong nagpagal sa pagpapalaganap ng magandang balita kasama si Clemente at ang iba pang kamanggagawa ko. Ang mga pangalan nila ay nakasulat sa Plat ng buhay. Maliwanag na sinabi ni St. Paul na may mga kasama siyang mga babae na nagpagal sa pagpapanaganap ng magandang balita. At kung pabasahin po natin ang isang sali ng Biblia na New Living Translation, ay ganito ang ating mababasa. And I ask you, my true partner, to help these two women for they worked hard with me in telling others the good news. They worked along with Clement and the rest of my co-workers, whose names are written in the book of life. Lumalabas na kung susundan natin ang pagkaunawa nitong mga followers ni Brother Elisabnano sa 1 Timothy chapter 2 verse 12 na bawal magturo ang mga babae at mag-preach, sinasalungat mismo ni San Pablo ang kanyang sinabi sa Philippians chapter 4 verse 3. Maliban kay Dr. Craig Keener, Alamin pa natin ang mga exegetical commentary ng isa pang leading New Testament scholar na si Dr. Craig Bloomberg In his From Pentecost to Patmos, An Introduction to Acts through Revelation, on page 363. Verses 11 to 15. Next, call on the women of Ephesus not to supplant the male role of leadership in church. Verses 11 to 12. Define this role as one of authoritative teaching. Verse 11 begins with a one positive command to the women, radical in false state, literally, they must learn. Yet, they should do so in an appropriately submissive spirit. The word for quietness does not mean without speaking. The same root also appears in chapter 2, verse 2, in which believers are to live peaceful and quiet lives. Verse 12, at first glance, seems to make two separate prohibitions to teach and to have authority, but they are probably intended as mutually defining. A figure of speech known as after all, Priscilla and Aquila taught Apollos, Acts chapter 18, verse 26. Women apostles like Junia, by definition, would have taught multi gendered audiences, see on Romans chapter 16, verse 7. And women deacons like Phoebe, obviously, exercised delegated authority under the eldership. over the rest of the congregation. See on Romans chapter 16 verses 1 to 2. What is more? 1 Timothy chapter 2 seems to be full of pairs of roughly synonymous expressions that say basically the same thing in two different ways. Kung nasusundan po natin ang commentary ni Dr. Craig Bloomberg hindi naman itinuturo ng 1 Timothy chapter 2 verse 12 na ang lahat ng mga babae sa panahong kristyano ay bawal magturo dahil kung ganyan ang ibig sabihin ni St. Paul, nilapag na ito ni Priscilla. Priscilla was a woman of Jewish heritage and one of the earliest known Christian converts who lived in Rome. Basahin po natin ang nakasulat sa Acts chapter 18 verse 26. Siya'y tapang na nagsasalita sa sinagoga ng mga Hudyo. Nang marinig ng mag-asawang Akila at Priscila ang pagpapaliwanag ni Apolos, siya'y sinama nila sa kanilang bahay at do'y pinalimanagan ng mas mabuti tungkol sa daan ng Diyos. Ngayon, basahin muna natin ang exegetical commentary na isinulat ng isa pang leading New Testament scholar na si Dr. Eckhart J. Schnabel sa Zondervan Exegetical Commentary on the New Testament sa pages 785 to 786. When Priscilla and Aquila hear of Paulus' speak in the synagogue, They recognize that his teaching is incomplete and requires further instruction, at least with regard to the significance of repentance and immersion and its relation to Jesus. They are eager and able to explain the way of God, the revelation of God's path to salvation for Israel and for the world through Jesus. In particular, his death. And resurrection the comparative more accurately indicates that his teaching about Jesus which is accurate acribus, verse 25 is incomplete and is now rounded out by Paul's co-workers from Rome and Corinth perhaps with Priscilla taking the lead Napakagandang komentaryang binasa mo, Sister Julie. Ayon kasi sa Logo Software, this volume won the Christian Book Award for Best Bible Reference of 2012 for its valuable insights and thorough commentary. Acts by Eckhart J. Schnabel is the highest caliber of modern scholarly studies on Acts kahit sinong mga scholars po na may alam sa historical context ay sasangayon sa sinabi ni Dr. Kinner, Dr. Bloomberg, at Dr. Schnabel na si Priscilla bilang isang papay ay tinuruan si Apollos. Narito pa po ang isa pang patunay mula sa Jewish New Testament Commentary, a companion volume to the Jewish New Testament na Sinula ni Dr. David Stern. Ganito po ang at ating mababasa. But in a well-led congregation, women may be given much authority and responsibility, including the discipling of women and the teaching of men. Saul himself offers many examples. Lydia, the businesswoman who opened her to him on Acts chapter 16, verse 14 and verse 40. Priscilla, who taught the college on Acts chapter 18, verse 26. And Fabi, who held a leadership position on Romans chapter 16, verse 1. Sana, ay nakabigay ng liwanag ang tinalakay sister Aida, sa lahat by subaybay sa aming munting page. Sana ay maging daan po ito para bigyan natin ng halaga ang pag-aaral tungkol sa historical context at pagkonsulta din sa mga leading Bible scholars na malalim ang halaman tungkol sa historical context. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa aming munting page at sana ay patuloy po kayong lumalago sa inyong kaalaman. Pagpalain ko tayong lahat ng Panginoong Diyos. Okay.